Hello mga ka-proud! Ayan, magandang umaga sa inyong lahat. At ako ngayon ay nandito sa mga <laughs> alaga ko. Uh, sila ay pakakawalan ko na dahil nga uh, mag eight o'clock na, no? Ayan. So may ilan dito na mga anak. Hanapin natin. Ay, si Lungay. Ayan, si Lungay. Ano ka ba? Manganganak ka ba o may anak? Ayan. So may isang hindi nakapasok dito, yung si Fiona. Pero hindi ko alam kung siya ay nanganak doon. Si siya ay nagpaiwan. Yun. Ito magandang dumalaga to. Oh. Iinahinin namin to. Uh, papasawa ko to kay Bruno. Yan. Ito mga ano, uh, malapit ng maitas. Yan. Ito napaka-local ng ano. Nabili kong alambre doon sa ano, dito sa may hardware sa may uh, Barangay Santo Niño. Yung bago doon, no? Yan. Local. Madaling masira. Yan. O, hindi pa sila ano, hindi pa sila ready. Parang ayaw pa nilang lumabas. Ayan. Yun, manganganak yun, yung kulay itim na yun. Yan, manganganak yan. Siniling. Yun, no? Uh, punong-puno na yung kanyang milk bag. Ayan. Siguro mga uh, two to three days, no? After ngayon. Uh, manganganak na yan. Ayan. Ito, medyo mga mailap tong mga maliliit. Ito, mga purgahin to, no? At posible nga na inbreeding din tong mga to, pero yun, uh, na-out na namin yung mga lalaki. May isang lalaki na lang dito na nag-iisa. Yan, tapos ipapalit na namin dito yung si Bruno para makapangasawa, para ma-upgrade namin tong mga baka namin dito. Ayan. Ito si Angelina. Ayan. Ito si Lauren. Ayan, Lauren. Ayan, wala dito si ano, si Fiona. Yun. Gusto nang lumabas. Nabera ah. No. Papakamot ka. Oh, dami kasing kuto. Ah, uh, bumili ako ng bawlilay. Ayaw naman. Ops. Ayaw namang ano magpa-spray kasi natatakot sa ano, yung Sa sounds. Sa tunog nung uh, pag nag-i-spray ako. Ayan. Oops. Talaga lalapit-lapit ka tas ano, ayan. O, pinapasok namin to tuwing gabi. O, pinapasok ko tuwing gabi kasi uh, lumalabas sila, may mga part ng uh, bakod namin na uh, sira. Tapos dun sila lumalabas. Ayan. Lapit ng mga anak talaga to, oh. Ayan. So tara. At uh, papalabasin na natin, no? Ayan. Hindi ako nakapagpakain ngayon ng asin kasi uh, hindi ako nakabili. <laughs> Yun. Tara na. Tara na. Tara na. Dito. Dito na. Ayan oh, yung gate namin, original. <laughs> Hindi ko pa nare-repair. Dinamage kasi nila to nung pinersa, pumersa silang lumabas. Ayan oh. Ayan, yung naka ano na yan. Yan. So, yun. Itong aso ko, ang payat. Yan. As, ayan na sila. <laughs> Di pa ako nakakapagbukas. Yan. So, tanggalin ko muna tong ating harang. Yun. So, pagkabukas ko dito, dahil nga may bakod naman kami, eh, hindi naman sila masyadong lumalabas sa araw. Ayan. Mangangain na sila dyan. Kakain na sila dyan sa mga damuhan dyan. Oops. Wala tayong cameraman. <laughs> Yeah. Wait lang. Kunting sandali. Ah. Putik, humarang pa yun. Wala tayong camera. Ay, wala tayong stand. Oy, putik. Putol na naman. Yeah. Ayan. Oy, sandali. Sandali, sandali, sandali. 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 Putik naman. Mamadali talaga. Bahala kang sa buhay mo. Ayan. Labas na. Labas na. Ito, maamo to. Labas na, labas na. Labas na. Ayan. Marami silang ano, pa, uh, external parasite. Hindi ma-spray ng baulilay kasi tatakot sila sa ano, sa sounds nung spray.
Ayan. Ang inyong cowboy. <laughs> Ito, manganganak din to. Dumalaga to. Ayan oh. Yan. Manganganak yan. Medyo ano na nga yung kanyang ano. two centimeters na siya. two centimeters. <laughs> Malapit na yan. Ayan. So, yun. Bukas na to. Ayos ko lang yan. Tatanggalin ko yan lahat. Kasi mamaya pagpapasok ko baka hindi na naman pumasok agad. Ayan. Ito, lagi itong may sugat sa puwitan. Ayan oh. Sa ano niya. Dahil sa kuto. Ayaw namang magpa-spray. Natatakot. Ayan, di ko, di ko siya ma-spray. Ayan. So yan, kakain lang sila dyan. Gagala-gala sila. Diyan sa pastulan namin. So, maghapon. Tapos sa uh, five o'clock, ipapasok ulit sila dito. Pinapasok ko sila kasi, yun nga, uh, may lumalabas pagkagabi. Eh, may mga tanim sa paligid, sa mga katabi namin. Ayan o, katulad niyan. Ayan o, yan yung ginagawa nitong lalaki na to. Itong lalaki na to, yan yung pumasok na yun. Eh, mahilig kumain ng pagka, uh, mga damo sa labas, no? Yan, kaya siya yung nangungunang lumabas. Balak ko na nga siyang talian para ano, uh, walang manguna sa paglabas, para hindi nakakalabas yung mga baka. Dahil nakabakod yan eh. Ayan oh. May ano, may alambre siya. Ayan. Ito ang hindi ko alam kung manganganak o may anak. Pero parang manganganak oh. Yan oh. Ah, tatlo pala yung manganganak na ano, inahin. Manganganak na. Ayan. Ayan, tapos sa labas may kabayo. Kabayo ng kapitbahay namin. Ayan. Ayun. Baka bukas may bagong panganak na sa kanila. Hindi umuwi yung isa eh. Doon nanganak siguro sa may gubat na yun. Ayan oh. Yan dyan sa ano na yan, bundok na yan. Diyan siguro nanganak. So yun, pagkatapos kong magbukas ng turel, ako'y maghahanda naman ng aking pagkain. Luluto ako ng aking almusal. Ako'y nagkape lang, tapos pandesal. Hindi masarap yung pandesal na nabili ko. Yun. Tapos yung palamang ko ay margarine. Di rin ako nasarapan. Mm, gusto ko kasi peanut butter o kaya mayonnaise. Yun, masarap. Yan, so tahimik na ulit dito sa toril namin kasi wala, wala na sila. Ito, balak ko tong linisan to dito, yung labas. Yan, oh. Yan. Wala na pala tong poste dito. Yan, oh. Yung poste. Yan. So, yun lang mga ka-proud. Maraming salamat. Ah, hanggang sa muli. Ayan. So, happy farming. God bless. Mabuhay.